Dahil bigong makapasok ang New Zealand sa second round ng FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three, sigurado na ang muling pagbabalik ng Australia sa Paris twenty twenty-four Olympics. Tinapos ng Boomers ang unang round na may kartadang two wins at one loss para umabante sa round of sixteen. Samantalang mapupunta naman ang Tall Blacks sa classification stage dahil sa kanilang talo kontra sa Greece. Ito na ang ikalabing apat na sunod na paglalaro ng Australia na matatandaang nakapag-uwi ng bronze medal noong twenty twenty. Bagamat maaga ring nagpaalam sa World Cup, pasok na rin ang France bilang host ng Quadrennial Sports Meet. Samantala, sasabak naman ngayong gabi ang Gilas Pilipinas sa kanilang unang classification game kontra sa South Sudan bago nila haharapin ang China sa darating na Sabado. Target ng pambansang koponan na maipanalo ang kanilang huling dalawang laro at umasa na matalo ang Japan, Jordan, Lebanon at Iran para maging highest-ranked Asian country at maibulsa ang nag-iisang spot para sa Paris twenty twenty-four Olympics.